Ayan, magandang araw ulit sa lahat, no? So, gusto ko lang sabihin na yung channel na ito is nagpo-focus sa solar, tapos sa mga review ng mga gamit, tsaka sa mga isda po, no? So, sa buwan na to siguro nasa puro solar tsaka yung mga related na parang ganun yung ipopokus natin dito. Tapos sa next month ay doon na tayo sa isda naman. So, sawa tayo sa isda. So, sana yung mga viewers dati ay andito pa rin, yung mga nagsusubaybay, yung mga iba nasa ibang bansa na rin, ano? <laughs> So sana mapanood nyo pa rin itong video ko. Sana andito pa rin kayo. At sa lahat ng mga nag-subscribe, marami pong salamat sa lahat. At eto na po tayo, balik ulit tayo online. Ayan guys, ito na yung Honda natin, no? So simula nung umalis ako, ito yung ginagamit nila just in case of emergency, no? Maulan, karga ng solar, tawag nito, pag nag-brown out, ito yung ginagamit sa shop nung father-in-law ko. So pinapagana nito lahat doon, yung tire changer, saka yung compressor, no? So i-change oil natin ito after nung bumalik kasi ako ngayon, ito pa yung pag-change oil niya. Okay. So yung gusto ko rito is piso lang kailangan, no? Pwede mo na siyang ma-change oil kasi ito lang naman yung ano niya, ginagamit sa kanya. So same lang to nung nakaraang video natin. Pero papakita ko sa inyo kung ano itong kaya ng generator na to, no? Walang kupas. Again, mga kaibigan, kuha lang ako ng basahan na. Sana kita at saka sana madinig, no? Kasi yung tawag nito, konti-konti lang yung oil niya. Yung binili niyo ano, nung nakaraan, no? Ayan, no? Napakaluma na guys. Pero maano pa rin natin, no? Gagamitin pa rin natin yan. Kupas na yan. Pero okay pa naman yan sa loob. So pagtiyagaan na natin. Sayang din naman. Matipid-tipid tayo, no? So, simula nung iniwan ko to guys, nung pagbalik ko, may time yata na isang buwan. Isang buwan na ata bago ako dumating. Hindi na paandar. Kasi ang gusto ko nito, mga 2 o 3 beses isang buwan pinapaandar. Kaso lang, hindi na napaandar ng asawa ko ng saktong isang buwan. Kaya, hindi naman to carb.
Kaya nasira yung, ay hindi nasira, nagbara yung karburador niya. So yun lang naman ang naging problema. Sinubukan kong linisin, kasi lang ang binuksan ko, hindi ko malinis yung jet, gawa nga ng wala akong saktong tools kasi maliit ang makina nito eh. Kaya hindi ko nabuksan. Isa sa kagandahan ng bumili kayo ng ganitong makina mga kaibigan o mga ka-solar, pag si Honda kasi, Honda talaga yung makina, ano. Yung iba kasi mga generator, marami dyan, pero karamihan doon is clone yung makina nila, no. Kasi hindi talaga sila manufacturer o hindi talaga sila mismo ang gumagawa ng makina. Hindi katulad nitong Honda, sila mismo may gawa ng Honda. No? Galing Japan talaga yan. Tapos katulad ng Yamaha, yung Yamaha na mga motor na generator yan, sarili nila talaga yung engine na ginamit. So yung iba, alam nyo na yan. Nagkakaproblema rin sila, minsan yung oil, maapaw, yun yung mga kadalasang problema. So ayan, oh. So after ano guys, after taon, ito papakita ko lang, ito lang yung mga normal na ginagawa namin, no. Pag yung walang kuryente, may bagyo, ulan, ganyan, nagcha-charge nung solar na battery. Siyempre sa umaga, pinapagana yung ito, nag-iinit ng tubig para sa bata pag naligo, kasi minsan may kaartihan yung mga bata natin. So ganyan. Start lang natin. So ito yung mga normal na niloload ko sa generator na to, no, pag walang kuryente at saka may emergency. Yan. So ito matagal to syempre. But anyways, kukulo rin yan, no. Bigyan lang natin ng time. So ayan, no. Try lang natin. Yan yung ating Aston. Advertise na naman natin itong mga brand na to. But anyways, maganda to kasi yung Aston na yan is mababa lang yung kinukuha niyang kuryente. So lahat ng mga equipment dito is ano naman, mababa yung dinodraw na kuryente yung mga binibili ko. Ngayon mga bagong equipment na lang. Pero pag yung mga luma ko, napapagana pa rin guys. Wala namang problema, malakas yung generator na yan talaga. So ayan. So si Marley, matahimik lang din to. Tignan mo yung aso doon. Ayan oh, tulog pa nga yun, oh.
Okay, no worries lang. But anyways, kukulo rin yan maya-maya, no? So, ayan na nga guys, kumulo na siya. So, karaniwang na ginagawa na yan pag yung maulan at meron namang spare pa na gasolina. So, wala namang problema, ano? So, yung pagluluto ng pag-init ng tinapay, init ng pagkain, dito na lang din. Kasi pag walang solar, kasi siyempre, minsan isang linggo, ayan, narinig nyo, humina na siya pag tapos na yung pagpakulo. So, naka-eco siya, yung setup niya, naka-eco. So, pag wala nang load, syempre, babalik siya sa idle niya na andar. So, kung ano lang yung ilo-load sa kanya, yun lang din yung i-andar niya, yun lang din yung ilalakas niya. Kung kaya doon, nakasave talaga ng fuel sa ganong features niya, no? So, kung ano lang yung load niya, kung 800, 800 lang din yung i-andar niyang speed, parang ganoon. Variable siya. Hindi siya katulad ng generator na hindi inverter, na pag-andar, yun lang ang tunog, wala nang baba, wala nang taas. So ito, nagbabase sa load ang andar niya. So ayan guys, ito rin yung isa rin sa mga pinapagana ng ano na to, no? Sa mga nagtatanong kung kaya ba yung paganahin ng mga ganitong klase, kung naipapakulo niya nga yung tubig kanina, eh ito'y mani na lang sa kanya, yun, yung mga toaster. So depende lang din sa ano, sa klase ng ano nyo, ng toaster. So since maliit lang din yung bahay namin, at eto pinapagana rin ng solar to, no? So eto yung pinapakita ko lang kung ano yung mga kinakaya niyang mga gamit dito na mataas din ang load. So ito mga nasa 300 na nasa 600 lang ang wattage nito. So kayang-kaya yan mga guys, no? So kita niyo naman yan, ha, nag-glow na yung ano niya, yung mainit na bulb dun, yung pula. So kayang-kaya yan guys, magkano kayo magpainit ng tinapay ganyan, kung dito corned beef lang yung ulam. So maganda talaga yan, no guys. Ayan. So maning-mani sa kanya yan guys, walang problema yan. So ayan na guys.
Oh, diba? Panalo. Kain na guys. Ito naman ay, ito, isa rin to, no? So itong mga load na to, hindi to gaano mga malalakas guys, katulad ng dinadala ng generator na to pag nagkarga nga ng, ayan, lumalakas siya. Hindi to gaanong malakas kung humihina siya pag binuksan. Siyempre, wala siyang load. So ito yung guys, yung ating ulam guys. Tira-tirang ulam <laughs> guys. So iniinit natin yan dyan. Ilalagay ko lang dito naman is mababa lang naman. 400, 4, ayan. 4 minutes. Ang kagandahan kasi nitong mga ganitong ano guys, tawag nito, microwave is nasiset mo yung wattage. So ito kasi madali lang talaga itong dalhin ng generator tsaka solar kasi pabugso-bugso lang yung kuryente nito, parang washing. Hindi siya tuloy-tuloy na ano, kaya yung hugot ay tawag nito, nakakabalik yung battery ng lakas niya. Hindi siya tuloy-tuloy na kumukuha ng malakas na wattage. So sa generator, kaya pag dito sa generator, maning-maning yung mga microwave na yan guys. Tignan mo, patay sindi, patay sindi yung buhay niya. So yung setup nito, nasa 400 lang. Tapos ilalagay ko sa 4 minutes. Sobrang ano na yan guys. Sobrang init na yan. Nakakapagluto na yan kung ano-ano dyan. Pero ang kagandahan nga, tulad ng sinabi ko, itong mga ganitong klaseng setup. So advertisement na naman kay Sharp guys. Napakaganda sa solar niyan. Kasi masiset mo siya ng 130 watts, 260 watts, 440 watts, 600 hanggang abot ka ng 800 yung sagad niya, no? Ang kaya nalalaro-laro mo sa kanya kung ano man yung gamit yung ano, like solar nga, nalaro-laro mo yung wattage niya. So kung saan mo ilalagay. Yun yung kagandahan ng mga ganito. Yung iba kasi is fully automatic yon. Kaya pag nilagay mo at yung load mo, kumbaga solar ang gagamitin mo, talagang hindi makabuelo yung solar pag mahina yung inverter mo, no? So ito, nasiset lang siya. Nasiset siya ng 400. Tulad nito, 400. Tapos 400, may ulam ganyan, lagay mo sa 400, tapos lagay mo sa mga 4 minutes. O kahit 2 minutes man lang, o 3. Wala na, luto na yan. Katulad itong prito, ganyan, painitin mo. Wala na yan, panis na yan. Kahit mga <laughs> panis yan sa kanya, mga 2 minutes lang, 3 minutes. Tapos na yan, mainit na yan guys, kumukulo na yan. Magpapakulo ka ng tubig, kaya si magkakape ka. O, dito, madali lang.
Ilang minuto lang. Mga 2 minuto, kumpara mo dun sa magpapakulo ka ng gamit yung kettle talaga, no? So madali lang guys pag ganito. So ang nagda-drive nito is yung solar, no? Nung pinapakita ko dati na nasa tabi lang to ng setup natin ng solar. Doon lang to lahat, tsaka yung tawag nito, yung toaster. Ayan. So ito, move ko to, nadadala kung saan. Kung minsan may biyahe, nadadala to yan guys kasi may battery din tayong backup. Kayang-kayang paandarin to. So patay sindi lang yung generator natin, no? So ilang seconds lang siyang naandar. Ay, ilang seconds lang siyang pumipwersa. Wala pang 1 minute ata, tapos patay na naman siya. Ayan. So buksan natin guys, no? Ayan, oh. Sobrang, yan, kumukulo na guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan, usok pa guys. Uy, langaw guys. Ayan. O, di ba? Ayan. So, kita nyo naman guys, madali lang mag-init ng ulam dyan. So, eto na nga guys, mas medyo maingay ito kasi tulad ng sabi ko kanina, mas malala yung china-charge nito o kaya mas sobra yung power na binibigay nito kaysa dun sa mga tinitest natin kanina na anong tawag nito, yung mga appliances po. So eto, nagkakarga siya ng kuryente sa solar natin, no? So ito yung Gentile natin. Ayan, so maulap ngayon. Kinakarga natin para hindi tayo mabitin mamayang gabi. So dito, nagbababa siya ng 44 ampere papunta sa battery. 44 ampere, tsaka yung load natin dito na, ewan ko lang kung makikita, pero may load siya na 204. So, yung 204 na to, kinukuha rin sa generator at yung sobra niyan ay sina-charge niya papuntang battery po. So, dito sa ano, sa tawag dito sa clamp meter, meron tayong 42. Tapos dito naman sa ano natin, dito sa ating shunt, nakikita natin is 40, 44. But dito ako nagre-rely. So 42, 43 ampere kasi 9 na to eh. Okay. So check naman natin dun sa AC. So ang gagawin natin is lilipat lang natin sa AC. Ayan. Tapos punta tayo sa AC.
Bubuka lang natin to. Ayan, AC nasa 7, 6.1, 6, 6.91, parang ganoon. Kaya yan mag 7. So, pero may ibubuga pa to guys. Tingnan nyo ah. I-off ko yung ang tawag nito, yung echo niya. So, ayan yung pinakamalakas niya. So, kaya pa niyang maglagay ng hanggang 60 ampere papunta sa battery. At para ma-save natin yung gasolina, so ilagay lang natin sa eco. Ilagay lang natin sa eco para kung ano yung hinihinging setting ng ating SRNE. Kasi ito ay pwede mo naman siyang mapapalitan guys. Ito lang kung makikita nyo dito sa, punta ka lang dito sa 28. Ayan, 28. Ayan, pwede mo siyang isi-set. Itong sinet ko is 45 lang guys. Ewan ko lang makikita. Ayan, 45 lang yung siniset natin. Pwede yan hanggang 60. Hanggang 60 ampere. Pero hindi na ako umabot doon. Nasa 40, 45, 50, 55. Kayang-kaya ng generator guys. So, yan, pwede mo siyang papalitan. Siyempre, lalakas yung tunog. Pero yan yung nakabypass na siya. Hindi ko lang alam kung makikita. Sana makita. Pero nakabypass yan. From generator, load, tapos generator to battery guys. Ayan. So, ang kagandahan lang talaga ng mga ganitong inverter na generator is kung ano yung kailangan mo, yun lang ibibigay. Pag yung conventional na generator, pag andar mo, ang aandar nun is yung pinakamalakas na ito. Yan. So, wala nang bawian yon. Wala nang, hindi nahihina yon. Kaya, malulugi kayo sa fuel nun kasi malakas na talaga yung andar niya. Mapababa yung load o mapataas yung load, ganun pa rin yung andar niya. So, pag conventional, lugi kayo sa gasolina. So, eto, kung ano lang yung hihingin mong kuryente sa kanya, yun lang din yung ibibigay niya, guys. So, hindi ko lang alam sa ibang generator kung ganyan ba talaga yung feature ng kanilang inverter. Kung malakas yung kuryente hinihingi mo, lalakas sila. O mahina, babagal naman yung andar.
So, yun lang ang masasabi ko sa generator na to. Tsaka, yun sa mga issue na tumatagas na langis, nagkakaproblema, wala to guys. Ang dinadala nito sa shop, napakalaking mga load. Yun nga, yung sabi ko kanina, yung tawag nito, yung tire changer, tsaka yung Vespa na air compressor ay maning-mani sa kanya, plus yung mga load na ilaw pala. So anyways, yan yung ating generator. So ito nga yung wire natin pang sa matagal. Yan, nakalatag lang dyan. Just in case kasi na makulimlim o kaya may bagyo, ito siya yung nagmaandar para ikarga yung mga battery dati. So ito ngayon yung bago, under observation pa rin to, kaya wala pa akong update sa battery na to. Pero bigyan muna natin ng panahon, tingnan natin kung ano kalakas to. Okay, Gentile 280 ampere hour lithium iron phosphate. So ayan siya, maning-mani sa kanya yung kinakargahan niya mga ganito. So magkakarga ako ng mga kahit isang oras, dalawang oras, ay pwede na sa buong maggabi, buong magdamag. Yan. Thank you.